Si Arya Lea nasa kabilang linya na. At tungkol yata sa kambing ang kanyang balita, tama ba? Oo, may nagnakaw daw ng kambing, pero iniwan naman daw sa kalsada.
Pero nung natunog ang merong checkpoint, abay may pag-ambado, oo, inabandon na daw sa tabi ng kalsada.
Ah, may natunugan. Ah, pati yung sasakyan inambot.
Oh, pati yung <laughs> motor na umano'y pag-aari now nung mga salarin ay iniwan daw dun, iniwan din, no?
Motor, ay tanga. Ay, oo. Oo. Mm.
Ay, detalye mo nga ang balita na yan, Arya Lea. Pasok.
Oo, nasaan yung motorsiklo ngayon?
Oo. Sinong may-ari?
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw.
Oo. Ay, Lea, teka, kulang.
Apat na piraso ng kambing ang inabandona sa highway papuntang Science City of Muñoz ang mga magnanakaw matapos umanong matunugan na mayroong checkpoint sa daang tinutunton nito. Matapos matangay ang mga ito mula sa bayan ng Lupao dito sa Nueva Ecija noong Mayo 10 taong kasalukuyan. Pag-aari ni Ginoong Saldi Galvan ang mga kambing na residente ng Purok 7, Barangay Bagong Flores. Kwento ni Galvan, hindi nito namalayan na tinangay ang kanyang mga alaga dahil siya ay natutulog sa kanilang bahay nang isinagawa ang pagnanakaw bandang alauna ng hapon. Agad naman niya itong nai-report sa Municipal Police Station ng Lupao nang malaman ang pangyayari. Ayon sa lead investigator ng kaso na si Police Corporal Master Sergeant Angelo O. Morao, pagkatapos na ma-report sa kanila ang pangyayari, kaagad silang rumisponde at nag-set up ng checkpoint sa mga daan para ma-intercept ang mga salarin. Na-recover ang mga kambing sa Barangay Salvacion 2 sa gilid ng highway papuntang Science City of Muñoz. Pati ang motorsiklo na ginamit sa krimen na pagmamay-ari umano ng dalawang suspect na umano isang babae at isang lalaki. At iniwan din ito at mabilis itong tumakas sa direksyon ng mga palayan sa naturang bayan. Nabawi naman ng may-ari ang kanyang mga alaga at nagpapasalamat ito sa agarang pagresponde ng kapulisan. Pinaghahanap pa hanggang sa kasalukuyan ang mga suspect at patuloy rin ang pag-iimbestiga sa pagtukoy kung sino ang nagmamay-ari ng motor na ginamit sa pagnanakaw. Maaari itong itawag sa PNP hotline ng Lupao Police Station, the
Pulaw. <laughs>
Anong ano? Anong
0906-550-5374 at the 0998-598-5416. So ito ang inyong Arya para sa Balitang Lokal. Radyo Natin Guimba 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pilipino?
Pakita nga natin ulit yung sa mga nanonood ng Facebook natin.
Yung plate number.
Pakita natin ulit yung motor. May plate number ba? Mukhang wala eh. Meron ba?
Oo, yan ang ilitaw. Para kung, ayun,
Ayan, oo.
MC4544 TV. T as in
Oo. TD 4544.
T as in Tom, V as in Victory. T as in Tango, sabi.
Tito Vic.
Tito Vic and <laughs> wala na.
Walang J ah. <laughs> Tito Vic lang.
<laughs> Tito, T as in Tito, V as in Vic, 4544. Ito ay, Bajaj ba to?
Oo.
Ay, Suzuki.
Suzuki, ayan eh, oh.
Suzuki na motorsiklo na may sidecar, kulay itim.
Oo, tapos pinakita ko Iglesia ni Cristo.
Yes.
Ayun. Tapos, kadugo ang nakalagay sa likod, Iglesia ni Cristo, Ecclesiastical District of Nueva Ecija.
Kadugo.
May malaking sticker sa likod ng sidecar. Yun yung nakalagay.
Mm.
Mm-mm.
Ayun. So, bakit kaya hindi pa nakikita yung may-ari ng motor? Eh, wala kayang record dyan sa LTO?
Walang nabanggit si Sir kanina kasama ng Army, pero talagang hinahanap pa daw nila.
Mm-mm. Oo.
Pero kaya doon kasi sa post ni Mayor Romano sa kanyang Facebook account, si pinag-sure niya na yung motor ay hindi yun ninakaw, kundi pagmamay-ari ng magnanakaw ng kambing.
Sinyo niya? Paano niya nalaman?
Teka, teka, paano daw? Ang motorsiklo
Sinigurado niya na pagmamayari ng
ng
Ng magnanakaw ng kambing, oo, oo.
magnanakaw yung motor. O, paano niya nalaman na, paano niya nasigurado na sila yung may-ari? Na yung magnanakaw.
Pero hindi pa sigurado dahil,
kasi
Oh.
yes, walang nabanggit kanina yung investigador na may hawak ng kaso kung na-trace na ba nila sa LTO o hindi pa. Pero kasamang G at kasamang Army, meron ditong kaso sa Guimba. Naalala mo yung na-coverage ko rin na pagnanakaw ng baka sa gitna sa Cardinal and then sinunog yung motor? Ayun, na-trace yun.
oo.
Pinatrace nila Kapitan Lagmay sa LTO.
Oo.
Yung ang may-ari, nakita yung pangalan ng may-ari.
Yun naman kasi dapat ang unang gagawin.
Unfortunately, yung tao mismo ang hindi mahanapan. Wala yung tao.
Baka naman na-check na rin nila sa LTO.
Teka muna, gusto kong sundan yun eh. Yung sinunog na tricycle noon ay not ratio yung may-ari.
May-ari. From the LTO.
Na-trace, yes, sa LTO.
Oo.
Sa LTO na-trace talaga.
Tapos, ngayon, yung hindi nahuli yung tao.
Taga San Jose.
Ay, hindi.
Hindi, kasi, yes. Kasi hinanap nila sa San Jose, naitimbo yun sa atin ni Kapitan Lagmay, hinanap nila sa San Jose, wala naman daw taong ganon pangalan na nakatira doon.
Kaya pwede rin kasi yung sasakyan eh, ninakaw din eh. Di ba?
Oo.
Posible yon. Kasi kung hindi naman natin masisigurado na, oo, yun ang may-ari.
Mm. Yun ang may-ari. Oh, yung magnanakaw, yun ang
Pwede rin kasi na,
Oo.
may-ari nung ano. Okay, doon magaling sila sa ganyan.
Oo.
So,
Oo.
Ayun. Eh,
Oh, at least nai-expose yung ano, yung
most likely meron na sigurong nakuhang info from LTO. Baka hindi lang din nire-release ng Lupao Police.
Baka, yes.
Oo, pwede, I don't know kung, kasi, paano masasabi nung mayor ng Lupao na hindi sila ang, hindi ninakaw yung motor at yung may-ari, eh,
baka impression lang niya yon,
yun mismo.
Oo.
impression.
Eh, hindi.
Yes.
Baka may information na kasi from the police mismo, di ba?
Oo. Gamit ng magnanakaw yung motor, iniwan doon.
Kasi di ba, syempre malalaman ng mayor kung ano yung mga investigations na ginawa na ng
Pwedeng ganun ang statement.
Oo, opo, tama.
police eh. Posibleng alam na rin ni mayor na sila nga din daw at hindi lang nire-release.
Opo, kasi kung babasahin natin ng maigi yung post ni Mayor, sabi niya, nais ko lang din ipaalam sa lahat na yung motor ay hindi yon ninakaw, kundi pagmamay-ari ng magnanakaw ng kambing.
Oh, yun nga, babalik ako dun sa tanong ko na paano niya nasabi yun. Saan galing yung information na yun?
Oo. Kasi tinatawagan
Mm.
Di ba?
natin kanina kasamang Army at kasamang GC Mayor Romano ng Lupao.
So,
Although, nagri-ring yung cellphone niya pero hindi sinasagot. Kaya ang ginawa natin ay tinawagan natin si yung investigador sa PNP Lupao.
oh, oo, kaya nga eh.
Opo.
Kinlaim niya na yung tricycle na sinakyan ng mga kambing na ninakaw ay hindi ninakaw ng motor.
Mm-mm.
Parang ganun kasi eh.
Hindi.
Oo.
Opo, hindi.
Oo, dapat matrace.
Tama.
Oo. Kasi nga yung motorsiklo ay wala naman nagki-claim na naghahabol.
Wala, nasa PNP ngayon, nasa PNP sa Lupao po,
Wala.
Mm.
nasa kustodiya ng mga pulis.
Mm. Opo, oo. Kasi kung sininakaw din yun, malamang may magka-claim doon.
Kaya may naghabol na. Oo, may naghabol na kasi yung kambing nahabol eh.
Oo.
O di dapat yung ano, yung tricycle ganun din.
Oo, tama. Mm-mm.
Okay, nako. Ang isang inaalala ko diyan eh, nanahimik na yung mga pagnanakaw ng mga hayop na yan eh. 'Di ba? Tagal ah.
Mm-mm.
Ah, may isang taon na ba nakalilipas?
Babalik na naman.
Oo.
Babalik na naman.
Oh, nagpaparamdam. <laughs>
Nagpaparamdam, actually dito sa amin, sa mga malalapit na baryo dito, meron na rin mga isa-isang nawawalan na naman ng mga kambing.
Kambing.
Yes.
Mm. Ay baka tingnan lang nila, amoy-amoy lang nila pag may pinapaitan sa nagluluto ng pinapaitan.
Dapat i-ano na nila yon, na mag-alerto na sila sa mga tanod, ng mga barangay, kung ganun. Lalo na kung dito sa atin, ang dami-daming mga nag-aalaga ng hayop dito sa atin. 'Di ba?
Mm-mm.
Manok, kambing, tao, char.
<laughs> Hayop na tao.
Eh dito sa Guimba, ang tinitira, hindi kambing kasamang army, baka.
Baka.
Mm.
Eh, ewan ko ngayon mukhang meron pa bang nagsusuga sa init ng araw ng mga baka? Kasi binatikos din yan nung mga nakaraan eh.
Meron pa, meron pa. Lalo na ngayon, nakaani na. Dito nga sa amin, pagala-gala na ang mga kambing, halos hindi na nakatali. Ang dami parada ng kambing tuwing hapon.
Nakakawala. Mm.
Nakakawala.
Siya, sige, okay. Maraming salamat, Arya Lea, the ambassadress of OFW ng
Yes po. Mhm.
lahat ng bansa na taga-Guimba.
Radyo Natin.